Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Humigit kumulang sa 200 job seekers ang dumagsa sa trabaho para sa mga Batanggenyo, handog ni Mayor Jeff Fair ng pamahalaang lungsod ng Batangas. Ito ang taunang programa ng Public Service Employment Office o PESO at bahagi pa rin ng pagdiriwang ng kapistahan ng lungsod. May 17 local companies ang lumahok sa nasabing aktibidad. Ayon kay PESO Manager Noel Silang, ang naturang job fair ay bilang tugon sa hangarin ni Mayor Beverly Dimacuha na magkaroon ng oportunidad sa trabaho mga residente ng lungsod. Pinayuhan niya mga job applicants na samantalahin ang naturang employment opportunities at pagbutihin ng performance sakaling matanggap sa trabaho nga inaplayan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo, CMN Batangas.